Good morning guys. So nandito tayo ngayon sa aking bubong na aking munting tahanan at ating aayusin guys, kasi may spotted ako dito na isang ayan, butas na. So ang butas na ito guys, hindi naman tagos sa ilalim, ito lang yung pinaka flashing niya sa gilid, ano. Ayan, gawin ko. Ang gagawin ko dito ay tanggalin ko yung may portion na mayroong kinalawang, no? So hindi ko alam bakit nagkaganito dahil bago naman yung yero natin. Ayan, tingnan nyo, bagong pintura at color off yan, makapal. Then pininturahan ko pa ulit. Ayan, so minabuti muna natin gumamit ng safety harness, ano. Nandito tayo sa tuktok ng bubong. Ayan, so ito na guys. Tinanggal ko muna yung portion ng kalawang, din aking tinapala ng bagong yero para sa ganon dugtungin ko na. At sa pamagitan ng <clears throat> barina, tapos i-rivet natin para maayos at maidugtong yung ating itatapal. Then after, so magbubutas na tayo, ano, para may mai-rivet na natin yung kanyang dugtungan. <clears throat> Ayan. So abangan nyo yung resulta guys, no? Then tayo kasi guys, pag di off natin, wala naman tayong gagawin. Kaya gahanap tayo dito sa bahay kung ano man pwede natin gagawin. Ayan. So repairman muna tayo ngayon guys. So mainam na may mga sarili tayong gamit sa bahay tulad ng barina, grinder, at pang-rivets, ano, para ready ready. So ito na guys na. So kung nakikita nyo, <clears throat> medyo unti na lang at magagawa na natin. So para dumating man yung tag-ulan or bagyo, panatag tayo, safety ang ating pamilya. At the same time, wala tayong iisipin kung nasa duty man tayo, nasa trabaho man tayo. Alam natin na hindi tayo mag-aalinlangan. Iisipin natin yung ating mga pamilya sa bahay kung kumusta sila. So ngayon pa lang, kailangan paghandaan na natin. Ayan.
So ito guys, konting-konti na lang, no? Then after nyan, gagamitan natin ng sealant. So sa portion nito, nagbubutas pa lang tayo. <clears throat> So tirik ang araw guys nitong ano, pero kinaya naman. Ayan, gagamitan natin ng sealant guys. So yun nga lang, ang aking nabiling sealant ay kulay itim. So yan lang muna guys, no? Thank you for watching. Tapos na tayo. Maraming salamat. Bye bye. Mabuhay. God bless us all.